Dito sa baba, may lagusan. Yan sa loob na yan, yung lagusan na yan. Pwede din silang pumasok. Hello, hello mga ka-trip. Good afternoon. Now, travel going to Shaheed Park. Trip to Shaheed. Of course, with Mr. Karim and Ronald. How are you guys? <laughs> Are you sure you're good today? <laughs> Yan mga ka-trip, let's go. Na ngayon, nandito na tayo sa Shaheed Park. Yan. Ayan mga ka-trip, ngayon dumating na kami dito sa Shaheed Park. Ito yung Shaheed Park dito sa Kuwait. Ayan. Bali Shaheed Park 1, Phase 1, kasi may Phase 1, 2, 3 ang Shaheed. Yan, ito pala kaganda dito sa loob. Itong park na to. Ayan. Sobrang lawak. Kasi ngayon may event dito, may mga marathon, may marathon. Kaya nandito kami ngayon. Tingnan nyo mga katrip kung gaano kalawak tong Shaheed Park na to. Ayan. Isa sa pasyalan dito sa Kuwait yan. Meron din palang ano, lagoon. Yan, ito naman yung Memorial Museum. Ayan mga katrip. Wow. Wow, so beautiful. Tingnan natin. The Martyr Monument. Memorial Museum. Ewan ko lang kung pwede tayong pumasok dito. Baka hindi. Baka hanggang dito lang. May nakaharang. Tapos dito, yan, pwede ka rin bumaba. Dito lang tayo sa taas. Yung garden. Tingnan natin dito sa kabila kung ano yung garden na yan. Yung Memorial Museum. Pero hindi na tayo makapagbaba doon mga katrip.
Bali nakadugtong to, yung phase 1 to phase 2 nakadugtong, pero underground ang daan papunta na doon sa phase 2. Pag nanggaling kayo dito sa loob. Ayan o. Kasi may highway na dyan eh, yung crossing. Siyempre hindi ka makadaan. Kung gusto mo, lalabas ka para makapunta ka ng phase 2. Pero yung mga security dito, ang ginagawa nila, dito lang sila through underground. Underground. Ito pala yung garden. Ito yung memorial. Ito yung sa baba. Ayan. Ayan, ito yung sa baba. And then yung daan. Pero dito sa taas, kitang-kita naman siya. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Diyan sa ano na yan, highway na yan. Kaya pang hanggang dito na yung dead end ng phase 1. Sa kabila nito yung phase 2 na. Tapos highway na yan dyan mga katrip. Pero yung mga security lumalagos na dito. Dito sa underground na ito, dito sa baba. Ayan. May daanan kasi dito, yan oh. Itong lagusan. Dito sa baba, may lagusan. Ayan. Yan sa loob na yan, yung lagusan na yan. Pwede silang pumasok. Lilipat sila doon sa kabila. Doon sa highway. Pakita ko sa inyo. <clears throat> Yan, highway na yan. Through underground, makalipat sila doon sa kabila sa phase 2. Pero syempre dito sila dadaan. Itong daanan niya, no. Yan. Sobrang laki. Ayan mga katrip, mula dito, kitang-kita nyo yung city. Yan yung city na yan. Ayan yung Al Tijari, yung malaking building, yung tourist building na yan. Yan yung Tijari building. Kaya sa tapat lang nito, ito yung Shaheed 1. Shaheed Park. Ayan. Napakaganda. Kaya lalo pag gabi dito, at may mga ilaw din. Kaya kitang-kita nyo yung mga ilaw na yan. Ayan yung mga tao na yan. Didiretso na yan sila doon sa Shaheed 2. Siguro authorized silang pumasok.
Yan. Grabe. At itong park na rin to, kasi may ano siya eh, rubberized yung side niya. Yan, yung di na joggingan dito ngayon. Dito nagja-jogging yung mga tao dito. Yan. Dahil rubberized, mas maganda kasi rubberized, mas okay sa paa, mas malambot. Yan, dyan tayo galing kanina. Umikot lang tayo mga katrip. At ngayon pabalik na tayo dito. Pinakita ko lang sa inyo yung kabuuan nitong Shaheed Park na phase 1. Pero kung tutuloy tayo, dadaan tayo sa underground, is mapupuntahan natin yung phase 2 sa susunod. Yan. Sobrang lawak. Sobrang lawak, sobrang laki, sobrang ganda. Bali na sa ano siya, sa gitna ng highway itong park na to. Kabilaan dito at saka dito sa kabila is ano, highway. Papakita ko sa inyo mamaya. Kaya lang natatakpan lang ng mga puno kaya hindi natin nakikita yung mga sasakyan. Pero kung nandito kayo, talagang rinig na rinig nyo yung mga tunog ng sasakyan. Sobrang relaxing dito mga katrip. Tawag dito kung gusto nyo mag-relax, para peace of mind. Dito sa park na to, napakaganda. Marami na tayo napuntahang park. Nakapunta na tayo ng Boulevard Park, Salmiya Park. Pero dito mas malaki pa. Kumbaga, mas malaki pa to. And kung nakikita nyo, yan. Yan, yung may mga sasakyan na yan. Yan, yung highway na dyan. Tapos sa kabila din, ganun din. Highway din doon. Grabe, kitang-kita pa rin dito yung mga building na yan. At sa ngayon, maraming tao. Papakita ko sa inyo sa maraming tao kasi ngayon may event dito na marathon. Ano siya? It's sponsored by Zain. Wow.
Yan, nandun yung mga ano, mga participants para sa marathon. And of course, meron din ditong Starbucks. Napakalaki ng branch ng Starbucks dito mga katrip sa loob. Ayan, Starbucks. Laki yung store nila dito. Dito yung entrance. Tsaka maraming tao. Yan yung mga participants. Nakikita nyo. Ayan o. Yan na sila, marami na. Kasi magsisimula na sila ng 4. It's 5 minutes. I-start na yan sila. Ah, sobrang dami. Wala. Meron tayong kakilala dito. Pilipinong Kuwaiti. Kamusta ka?
Mabuti.
Mabuti. <laughs> Ay, magbibigay. And yan mga katrip, at puntahan din natin dito sa ano. Bali may overpass pala dito. Yan, para makatawid ka. Kahit nandito sa loob ng park, kita natin yung mga sasakyan ngayon. Ayan, akyat tayo. Pagtawid kasi nito, may mga residential doon. Pwede silang pumasok dito. Ayan. Ito yung highway. Ayan. And then yan yung mga bahay dyan sa kabila. Pwede kang tumawid. Yan. Tapos yun naman. Diyan sa kabila na yan. Nandiyan naman yung park sa loob na yan. Hanggang doon yan. Yun. Hanggang sa dulo pa doon. Hanggat yung may makikita kayo dyan na mga puno-puno. Park yan. Hanggang sobrang laki. Sobrang lawak ng park. Yan. Tapos dyan sa kabila, residential na. Yan, ang Kuwait City. Yan, palubog na yung araw.
Just naikot ko na to. Wow, wow, wow. Sobrang ganda. Yan, baba na tayo. <coughs> Nakakahingal din yun ah. Ang ganda oh. Kung nandito kayo, lalo nyo ma-feel yung ganda nito. Yan yung mga runner. Wow. Tingnan mo, gumawa rin sila ng man-made. Yung bundok-bundok na yan. Gawa lang nila yan. Si parang lagusan. Yan, dito naman yung isang part. Ito na yung dulo naman dito sa kabila. And then, papakita ko naman sa inyo kung bakit ito nasa gitna ng kalsada. Yan naman yung kabilang kalsada dyan. Yung daan ng sasakyan. At syempre yung isa nandyan. Yung pinuntahan natin kanina. Sobrang ganda. Tapos yung mga parking dito mga katrip, pwede nandyan underground. So, ayan. Parking nasa ilalim. Wow. Talagang mamamangha kayo dito. Open to sa public. Shaheed Park. Wow. May akyatan pa doon. Yan yung mga daan, yan naman yung daanan dyan, oh. Yan yung kalsada dyan sa kabila na yan. Ayan, may mga sasakyan. Kikita nyo? Ayan. Ngayon pala is a Mother's Day. Kaya Happy Mother's Day sa lahat ng nanay. Siyempre sa aking asawa, sa aking mama, sa aking biyanan. Happy Mother's Day sa lahat, lahat. Sa lahat. Yan, katrip, dito na po nagtatapos ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood. And huwag niyo po kalimutang mag-like, share, and subscribe, and click the notification bell para lagi po kayo updated. Thank you so much and God bless.
Thanks for watching.